Kumusta mga par? Gaya ng sinabi ko sa last video natin, mag-unboxing tayo ng ating bagong helmet. Pero bago natin simulan yan, narito ang top ten helmet ngayong taong to, twenty twenty-three.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh,
At ayun na nga mga par, simulan na natin ang unboxing ng ating bagong helmet. At ito ay A G V. Buksan na natin mga par ang ating bagong helmet. Tara, samahan niyo ako para makita natin kung ano ang kasama niya bukod sa helmet. Let's go! Siyempre, buksan na natin. Ayan. Oh. Siyempre, hindi mawawala ang styro support sa kanya para hindi siya magasgasan or ano. Ang kasama ng ating helmet ay ito ang ating helmet. Ayan siya. A G V. Nakabalot ng, siyempre, helmet bag. Oh, kung natin sa tabi. Ang, ang, ang kanyang manual, siyempre hindi mawawala yan. At meron siyang sticker. Buksan natin. Early, dalawa sticker. Isang maliit at ang laglag. Isang malaki. Itong sticker, uh, didikit natin sa ating motor. May kasama siya ditong ganito, yung hindi ko alam ang tawag rito. Doon siya nilalagay sa may bandang tenga ng helmet natin. Buksan natin. Op. Ating helmet ay K one. K one ang A G V helmet natin. So, Italian made. Italian, ang alam ko Italian made to eh. So, ayan. Kanyang manual. Ano itong isa? Safety warning. Safety warning manual tsaka K one manual. Ano kasama niya? Siyempre, hindi mawawala yung silica. Kahit sa mga sapatos, meron ito. Then, punta na tayo sa ating helmet. Eto na. Bubuksan na natin. Ayan. Siyempre, dahan-dahan. O, di ba? Yan ang bagong helmet natin. So, ayan mga par. Ayan. Magaang siya. Mas magaang sa spider ko. Then, di mawawala to. Siyempre, pag bago, meron ganito. At isa pa napansin ko rito, yung lock niya mga par. Hindi siya katulad ng yung sa mga bagong labas na helmet ngayon. Sabi ng salesman doon sa motoworld, uh, classic daw to. Yung ini-insert pa na yung para siyang talagang belt. Uh, tanggalin na natin to para hindi sa gabal. Ayan. So ayan, naka-button. Then naka-insert siya na para talaga siyang belt na sa bewang. Ayan. Kaganyan siya. Dali lang, nahirapan ako eh. Ayan. So ayan, ganun. Ayan. Sa foam, ayan, makapal siya. So ayan. Ang kanyang visor, yung transparent lang. Wala siyang kasamang extra visor kasi mas mahal din daw yung visor nito. So syempre, susukatin na natin. Ang size nga pala nito ay medium. Yung dati kong helmet, Spider, yung luma ko, X L yun. So dapat nag-large lang ako. Nag-try ako ng large pero medyo maluwag. Eto, fit naman sa akin. Medium. Pero syempre, yung small, mas lalo masikip sa akin yun. So, tatry na natin.
Ginagawa mo.
So ayan mga par, sakto lang sa akin. Ah, hindi siya, nakita nyo naman nung gumanon ako, hindi siya gumagalaw. Saka fit na fit sa ulo ko at mukha ko. So syempre meron siya ritong singawan sa baba. Tapos may inilagay na ritong, meron din siyang ah, parang air, hindi ko alam ano tawag rito eh. At least maglagay man ako ng mic, hindi ganun kaano yung hangin. And then, baba natin. Ito, singawan din sa ulo natin. At ito yung sa likod niya. Ayan. Logo ng A G V, isa sa unahan. Dalawa sa gilid, kaliwa, pangatlo sa kanan. Ayan. So, reveal price. Ito ay nagkakahalaga ng fifteen thousand. Yes, fifteen thousand. Tama yung narinig nyo. Yun ang price ng A G V. Nakita nyo naman sa video, sa top ten helmet twenty twenty-three, siya ang number one. So, ito ang ating gagamiting helmet pang long drive at pagkasama si Missus So, paano mga par? I-try naman natin sa kalsada ang ating bagong A G V helmet. Let's go! Ayan o mga par, nandito na tayo sa kalsada. So ngayon, tetestingin natin tong ating helmet. Ayan. Makikita nyo naman, okay naman siya sa akin. Basta sabi lang sa akin sa, sa store na binilang ko, basta walang pressure sa noo, tsaka dito, sakto lang yan. Tapos, kumbaga, yung dapat yung helmet naka, nakadampi sa pisngi mo katulad niyan. Ayan, kung nakikita nyo. So, okay na okay naman. Struggle lang kanina sa pagsuot, sa pagkabit ng lock. Gawa ng iba nga kasi yung lock, hindi katulad ng mga dat, mga hindi katulad ng ibang helmet na madali lang i-insert mo lang yung, yung lock tapos okay na. So dito kailangan i-insert mo dalawang beses na para siyang para siyang belt na isusuot mo sa katawan. So mahirap. So ginawa ko, sinuot ko muna, kinabit ko yung lock ng hindi ako nakagwantes o hindi ako naka-gloves, hindi ko pa suot to. So inuna ko muna ikabit. Then nung after ko na may kabit, saka ako nagsuot ng gloves. So itong gloves natin, doon ko rin binili sa Motoworld. Paano mga par, hanggang dito na lang ang video natin. Ride safe!